Hi guys! May mga iilan sa inyo ang nagtatanong kung paano ginawa ang video na ito. Ito guys ay isa sa pinaka-easiest way ng pag-e-edit. So dito guys, mag-record lang tayo ng dalawang simple na video clip. So dito pwede ninyong gayahin ang wallet, no? Or pwede kayo guys gumamit para mas more interesting. Pwede kayong gumamit ng mga bagay dyan na mapaplanggana, timba, kung ano-ano pa yan, no? Ang pangalawang clip ay yung naglalakad kayo. So pagkatapos ninyo mag-record guys, punta na tayo ng CapCut, i-edit na natin yan.
Ngayon guys, punta tayo ng CapCut. Dito sa new project, i-click ninyo yan. Tapos dito guys, i-add lang ninyo yung clip na ginawa ninyo. Tapos, dito guys ay kunin lang natin yung part na kailangan natin. Ito dito bago mag-start yung video natin. Ayan. Click lang ninyo yung clip. Tapos, split dito sa baba. Itong unahan na clip, hindi natin kailangan yan. Tapos, delete natin yan. Tapos dito, tanggalin lang natin yung unnecessary part ng clip na hindi natin kailangan. Nung nag-end yung clip natin. Ayan. So, dito lang yun siya guys. Click natin yung clip and then split and then delete natin yung dulo ng clip na hindi kailangan. So, dito ay, since dalawang clip yung pagkagawa ko dito, so maghanap lang po tayo ng itong part na naglalakad po tayo na papasok sa wallet. So, dito guys, maraming beses ko din inulit-ulit yan. So, ayan. So, bago po tayo pumasok ng video, ayan. Ngayon, again, tanggalin lang natin yung unnecessary part ng clip. Click itong clip, split sa baba. Ang unahan na clip hindi kailangan, kaya delete natin yan. Tapos hanapin lang natin yung part na, ayan, nagtayo na tayo. Ayan po siya. So, dito guys, ay click lang yung clip, split dito sa baba. Itong dulo na clip hindi natin kailangan, kaya i-delete natin yan. So, ngayon, ang mangyayari dito guys, ay i-overlay natin itong clip na tayo po ay naglalakad. Ito ay click lang ninyo, hanapin ninyo dito sa baba yung overlay. Ayan. So dito guys ay i-adjust natin yung clip. Hawakan lang ninyo yung clip at i-drag natin dito sa unahan. Ayan po siya. So dito ay tanggalin muna natin yung background para alam natin kung saan tayo banda papasok dito. Ngayon click lang yung in-overlay na clip. Hanapin dito sa baba yung remove B G. Ayan. Tapos auto removal. Hintayin lang natin na mag-green check po yun siya guys. Ayan, click check pag tapos na. So dito pwede natin palakihan yung wallet guys. Ayan, click lang ninyo yung clip and then i-adjust lang ninyo yan para medyo malaki siya tingnan sa camera. Ayan. Ayan po siya. So adjust na natin yan dito sa gilid. And then, and then i-adjust din natin itong size ng ating sarili. Click ninyo yung in-overlay na clip and then dito guys ay liitan lang natin. Ayan. I-adjust lang natin dito na magkasya po tayo sa wallet. Ayan.
Pwede natin pataasan konti. Yung tama-tama lang sa wallet, no? Ayan. Ngayon, dito guys, hanapin natin yung part na kung saan dito na tayo papasok at kinuha ng wallet, no? So, dito is medyo i-advance natin siya. So, ngayon, i-click lang ninyo itong clip or i-long press ninyo para madrag ninyo ito pa unahan para sa adjustment. Ayan. Konting adjust-adjust lang tayo dito, guys. So, ayan. Basta makuha lang ninyo yung timing, guys, na, na papasok tayo dito sa wallet at kinuha tayo ng wallet, no? Ang gawin natin dito ay i-mask natin ito. So, dito guys, ay click ninyo yung in-overlay na clip. Dito sa baba, hanapin lang ninyo yung mask. Ayan. And then, click ninyo itong horizontal. And then, i-click ulit itong horizontal guys. Tapos itong rotate para mas mabilis sa paggamit ng rotate. Ayan, paikutin lang natin na para ito po ay kita yung sarili natin dito. Ngayon, dito guys ay dahan-dahan natin i-adjust. I-exit muna natin yan, no, para ma-move natin yung clip. Ayan. So, dito ay start tayo mag-apply ng keyframe. Ngayon, dito ay bago po tayo papasok, ayan. Hanapin lang ninyo yung timing guys na bago mag-touch yung paa ninyo dito sa wallet, i-click lang ninyo itong in-overlay na clip para lalabas itong keyframe. Click ninyo yung keyframe. Tapos, back, hanapin ninyo dito ulit sa baba yung mask para lalabas itong yellow line. Ayan po siya. And then, dahan-dahan po ninyong i-move itong clip guys. Ayan. Tapos, dahan-dahan din po itong i-back. Ayan po siya. Kasi sa mabilisang paraan lang ito guys, no? Ayan, no? So, yun po. Pinakamadaling paraan ng pag-edit nito. Ayan po siya. So, ngayon, nakuha na tayo. Pwede natin i-align ito. Click lang ulit. Rotate para matama ito sa gilid ng, ayan, yung side ng frame natin itong yellow bar para walang may ma-damage na background dyan natin mamaya sa pag, uh, pag-mask, no? Ayan, play or itong arrow, click lang ninyo yan para ma-exit itong ating nakadisplay sa screen. Ngayon, i-review natin guys. Ayan. So, bago yan, huwag ninyo kalimutan na i-mute ang clip ninyo para yung audio. Ito lagi yung minsan nakakalimutan ko. Tapos, itong sa baba naman na in-overlay na clip, i-click lang ninyo yan para labas ang volume dito sa baba. Tapos, itong volume dito sa baba, ilagay lang ninyo yan sa zero. So, dito guys, ay mag-back lang po kayo para ito po ay lalabas itong mga tools na ganito na makikita ninyo merong aspect ratio. Lagi ninyong i-check dito yun guys. Naka nine by sixteen dapat, no? So, ayan.
So, dito ay kailangan natin tanggalin ang dulo ng clip para ito po ay mag, ano, magpantay sila. So, gawin lang natin is hawakan lang ninyo ito, ang dulo. Pwede ninyong i-drag yan. Ayan, para matama siya. Or, click yung clip and split dito sa baba. Yun lang. So, double check lang ninyo at i-export pagkatapos. Diba? Click lang ninyo itong arrow up. Mapupunta na yan sa inyong gallery.
So, yun lang guys. Sana ito po ay nakatulong sa inyo for today's uh, content idea, no? And uh, pakishare ng ating video guys para alam din ng iba. Maraming maraming salamat and see you in my next edit. Bye!